And what's up, dribblers at mga shooters? Kamusta? Kamusta po kayo? Sa February 22 na nga ang laban ng Gilas Pilipinas, pero inaasahan natin 11 lang sa 12 manlalaro ni Coach Tim Cone ang sasabak kalaban ang Hong Kong. Matapos nga pong magtamo ng injury, si Junmar Fajardo ay hindi ito makakasama sa kampanya ng ating pong kupunan na Gilas Pilipinas. Yan ang ating pag-uusapan na tatalakayin sa video ito matapos mo pong i-like, share, comment down below and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para updated po tayo sa ating mga video. Mga shooters, isang mahabang programa ang binubuo ni Coach Tim Cone para dito sa ating Gilas Pilipinas at nasabi nga po niya na balak niyang gayahin yung ginawa ng Iran. 'Di ba? 5 taon ngang naghari sa Asia ang Iran noong panahon ni Hamid Haddadi, mga shooters. Kabilang nga po dyan ang 3 FIBA Championship at yan ang gustong gawin ni Coach Tim Cone dito po sa programa ng ating pong kupunan na Gilas Pilipinas sa loob ng 4 na taon dahil ang pangarap nga ni Coach Tim Cone ang makapasok ang Gilas Pilipinas sa FIBA Basketball World Cup dyan po sa Qatar sa 2027. Napakaganda naman talaga ng pinaplano ni Coach Tim Cone para dito sa ating kupunan ng Gilas Pilipinas at yun talaga yung dapat maging intact etong 12 player. Siyempre, ang inaasahan po natin dyan, walang mai-injury dito sa 12 player katulad ng nangyayari ngayon mga shooters dahil 11 player nga lang po ang makakasama ni Coach Tim Cone. Dahil nga po, isa pa sa mga pangarap ni Coach Tim Cone, eh makakapasok ito pong Gilas Pilipinas sa Los Angeles 2028 Olympic. So yun yung mga pinapangarap ni Coach Tim Cone mga shooters. Napakaganda ng kanyang mga pangarap para po sa ating kupunan, which is talagang ito yung pinaka the best na pangarap para sa ating player mga shooters. Ano? And hopefully, hindi po talaga magtamo ng kahit anong injury etong ating mga player mga shooters, di ba? Yun naman yung mahalaga, no, para po sa ating kupunan na Gilas Pilipinas. At ito, no, inaasahan ni Coach Tim Cone, ikaw, ako, tayo, umaasa tayo na itong programa ni Coach Tim Cone ay maging matagumpay para po sa ating kupunan na Gilas Pilipinas. Maganda sana makita yung Twin Tower, no? Junmar Fajardo and of course Kai Sotto. Pero sa ngayon, hindi pa po mangyayari yan dahil parehas, no? Etong si Kai, itong si Junmar Fajardo, at the same time, ito pong si AJ Edu ay mayroon nga pong injury, di ba? Pero inaasahan natin na magiging maganda ito pong performance ng ating Gilas Pilipinas kalaban ng Hong Kong at mapapalaban tayo ng gusto dito sa Chinese Taipei pagdating naman po ng 25 ng February 25. So susubukan ng ating Gilas Pilipinas na kunin ng panalo kalaban ang Hong Kong. At yan ang ating masasaksihan sa February 22 mga shooters, para naman na ipanalangin na lang natin itong ating kupunan ng Gilas Pilipinas again, no, na wala pong sasabit at walang ma-injury. Yung 11 player, pangungunahan po yan ng ating pong naturalized player na si Justin Brownlee. Siyempre sasamahan tayo ng veteran din para dating dito sa ating Gilas Pilipinas, Dwight Ramos, isa pa sa veterano from Meralco Bolts, Chris Newsome. At siyempre, isa pa sa mga inaasahan natin na susupalpal sa loob, si Kai Sotto, ang pinakamalaking player. At siyempre, isa pa, no, etong si Calvin Oftana, mga shooters. At siyempre, Jamie Malonzo from Barangay Ginebra San Miguel. At etong Scotty Thompson from Barangay Ginebra San Miguel. At ang batang-bata, Kevin Quiambao from La Salle, no, na kasalukuyang nakaraang MVP. At siyempre, etong si Carl Tamayo, no, talaga naman promising power forward, small forward, yung katulad ni. Siyempre, pamalit muna, no, sa pansamantala na nagretiro na nga si Japeth, pero dahil hindi makakalaro ang isang AJ Edu, eh papalitan muna ni Japeth Aguilar. Siyempre, ang most valuable player ng nakaraang PBA, CJ Perez, mga shooters, siya ang bubuo sa 11 na player ni Coach Tim Cone na sasabak. Hindi po makakasama si AJ Edu, pero mga shooters ha, si AJ Edu ay makakasama nila papuntang Hong Kong dahil may plane ticket po yan at manunood si AJ Edu. Hindi nga lang siya makakapaglaro. So mga shooters, 11 lang po yan. Kasama rin po dyan si Junmar Fajardo na mapapabilang din po sa delegasyon ng ating Gilas Pilipinas. Pero again, hindi po maglalaro ang isang Junmar Fajardo na may iniindang injury matapos kunin ng San Miguel Beermen ang kampyonato sa nakaraang PBA Commissioner's Cup. Sabi nga ni Coach Tim Cone, again, sinabi niya doon sa kanyang interview na wala nga pong kapalit ang isang Junmar Fajardo. Mga shooters, yan ang sinambit ni Coach Tim Cone patungkol dito sa kanyang 12 manlalaro na bubuo at sasagupa sa Hong Kong at sa Chinese Taipei sa this coming February 25 dito po sa PhilSports Arena sa Pasig. Ayan, marami pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion, pag-usapan po natin dyan sa comment section. Maraming salamat. Ingat and God bless everyone. Adjourn, Laban Pilipinas, Puso!